Ito yung produkto nila dito, sa Bahay na Bato.
Opo.
Bahay na bato?
<laughs> Hindi ko alam.
Bahay na bato?
Gate pa lang to.
Hindi, yung pala kailangan mo, ayun, no?
May merienda tayo, guys.
May pang 150 ka na.
May discount sa inyo yan, no? PWD. May discount, PWD.
Meron po, 40 po.
40 na lang. 5, 6, tas isang PWD.
Ayan, dito na kami sa saan to?
Kala niya size?
May presyo pala.
Bahay na ano, stone.
Bahay na bato?
Pwede ka namin ma-interview? Ayan, ayan. Ikaw ba si Darna? Kasi ito yung bato eh. Ako si Ding eh. Ito yung nawawala akong ate, si Ate Narda.
Ate.
Ah, gitna ka, gitna ka.
Ito yung produkto nila dito, sa Bahay na bato.
Opo.
Dito yung gawaan ng mga bato.
Oo.
Ano yan? Dinidikit-dikit niyo lang ito mga to?
Ano po, inuhulma po, tapos saka po nilalagay itong mga,
Ah, manual to, no?
Ano man yan, walang machine.
opo, yung inuukit po, tapos saka po sinisement.
Tao gumawa niyan.
Magawa. Ito ba, kapihan?
Hindi.
Hindi po sir, actually pwede po siya lagyan ng mga accessories po, mga ballpen, like pwede saka run out, mga kandila po, pwede din po.
Ah. Double. Ah.
Ganda.
Pwede lagyan ng accessories kasi wala po siyang mga butas po.
Oo.
May history ba yung ano dito paggawa ng mga ano?
Ang ganda.
Meron po, kasi doon po nagsimula sila doktora po sa mga Sila Doktora Noble po, saka si Dr.
Doktora.
Ed.
Ay, si Doktora Noble.
Siya yung may-ari.
Oo.
Siya yung may-ari.
Opo.
Si tita.
Taga Baguio po.
Aba, taga Baguio.
Yes po, taga Baguio.
Okay.
Ang Bahay na Bato ay gawa noong year 2000 para maging isang rest house nila Dr. Edison at Dr. Purita Noble. As the name implies, ang Bahay na Bato ay gawa sa mga bato at corals na galing sa beach. Pag nakita mo ito, ay talaga namang mamamangha ka sa ganda at sa pagkakagawa.
Bahay na bato?
Ewan ko.
<laughs> Hindi nagtatanong yan. Bahay na bato?
<laughs> Hindi ko alam.
Bahay na bato?
Gate pa lang do.
Hindi, yung pala kailangan mo. Ayun, oh.
Sari-sari ang makikita mong mga art structures dito na gawa sa bato katulad ng mga ibon, pagong, mga muka, pusong bato, ebak na gawa sa bato at sari-sari pang mga kung ano-anong bagay na siguradong hindi ka mababato.
Ay, gago.
Nice oh.
Ready?
Dito nakalagay, oh, Tropang Gulay.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay na.
Naglalakad kang naka ganon.
Walking away.
Walking away from the distance that you're running from anyone, anywhere.
Yan, walking away. Yan. Isa pa, isa pa. One. Medyo iano mo yung ulo mo. Hindi nakikita yung mukha mo eh. Yan, yan. Pag, medyo pag yan. 1, 2, 3. <laughs> Shutter.
Putang ina, kumidlat!
Shutter.
Kumidlat, putang ina.
Noong 2015 ay binuksan ito sa publiko bilang isang atraksyon dito sa La Union. Sa ngayon, ang Bahay na Bato ay hindi lang isang rest house, kundi isa ng ganap na indoor and outdoor gallery attractions featuring artistic and interesting stones and woodcrafts.
Tapos hanggang dito ah.
Human drone.
Tumalong ka dito.
Yan o. Yan o, hawak-hawak mo, di ba ganyan? Tapos pagdating dito, gaganon ka. <laughs>
<laughs> Ah, ganun-ganun ka. <laughs> Yung kanina human drone. Picture, picture.
Gutom na ako eh.
Baba muna tayo, hanap tayo makakainan.
Sige lang, kayo lang muna. Nanakit yung pa ako eh.
Hindi mo kaya maglakad?
Oo.
Sige, babalikan ka namin ah.
Pamilyar sa akin to ah.
Oh.
Kayo na naman.
Eh, naparinig kayo mga apo. Ano bang problema niyo?
Nagugutom na kasi kami. Saan ba masarap na kainan?
Ah, kainan. Anak, eh, meron akong alam na kainan na tsak na magugustuhan nyo. Ayan na yung tinatawag na Grumpy Joe.
Oh, talaga? Masarap ba dyan?
Ah, garantisado magugustuhan nyo yan, mga anak.
Eh, paano po pupunta dun?
Ah, ito. Pagtahak nyo dyan, may makikita kayong tulay na green. Pagdating nyo sa dulo, may makikita kayong posting itim. Kumaliwa kayo at doon nyo na makikita ang Grumpy Joe. The name you can trust.
Okay.
Sige, tara.
Salamat, Manong.
Salamat, salamat.
Sige po ah.
Ah, walang problema. Magpakabusog kayo at magpakarami.
Sige po, thank you ah. Yes, nandito kami ngayon sa Grumpy Joe.
Ayan.
Grumpy Joe.
Grumpy.
San Fernando, La Union.
San Fernando, La Union.
Yes. Bale, ito in order namin.
Dami kami in order.
Fried chicken, may pizza.
May seafood pasta, carbonara, salad juice with vinaigrette,
Yes. Ito yung fried chicken nila, okay. Crunchy yung ano, crunchy <laughs> yung outside, juicy yung inside.
juicy inside.
Yun nga, pero parang ano, medyo natabangan ako dun sa ano, sa laman. Okay, pero okay din naman siya. Tapos ito talagang the best. Sarap ng ano niya, ng sauce niya.
Seafood
Seafood, mga lahok niya.
pasta.
Meron tahong,
May hipon,
Cream, hipon.
hipon, pasta, may broccoli, saka itong tinapay.
pasta, may squid.
Yung pusit, pusit.
May squid to. May pusit.
Mas angat na yung lasa yung pusit eh.
Saka medyo maanghang siya.
Na may konting spicy.
Oh, spicy kasi.
Sarap tong ano, salad. May ano, may dahon, may olive. Tapos ang sauce niya is
Pala yun.
Balsamic vinegar.
tapos siyempre, ito rin yung paborito ko.
Ito rin eh, no?
Oo, panalo to. Masarap to.
Yung sauce niya masarap.
Tapos yung pizza nila, may kalasa.
Oo.
Lasang pizza.
Hindi, seryoso nga.
Oo nga.
Kasi si pinsan ko, marketing manager ng Pizza Hut, lagi akong libre doon. Hi, Insan Mike, baka naman. Ayan, kalasa talaga. Kalasa, pati texture pareha. Tapos sa chicken, para sa akin, lahat naman tayo dumaan sa Jollibee. Pagka ganun siya, pagka ganun. Pero hindi naman totally. Kasi iba yung gravy niya.
Konting
Pero ako ito rin. Sa spicy, seafood pasta rin.
favorite ko rin.
Oo. Ito medyo okay lang. Kasi may natikman akong ganyan, masarap. Luto ng ex ko.
Ano tawag dito? Overall, I'll give this a try.
Out of 10? Ay, out of 10, ilan sa'yo, Mon?
Mga 9 out of 10.
8. Ako, mga 7.32. Ilan sa'yo? Out of ilan?
8.5.
8.5. O, ako na rin. 8 na rin ako. Ikaw, masarap? <laughs> Okay. Eh, pero masarap naman dito. Pwede ba, ano na naman siya, tawag saka maraming tao, dinadayo talaga siya dito sa La Union. Punta kayo dito sa Grumpy Joe sa may San Fernando, La Union.
San Fernando to.
Okay, okay. Bigyan natin yung mechanics. Meron kaming arenola.
Titimplahan namin to ng juice, tapos iinom tayo. <laughs> May laman na mga bola maliliit yan. Merong kulay green, merong kulay red, merong yellow.
Green, red, yeah.
Taglilima yan.
Okay.
Ito kulay green, bibigyan ka namin ng 100 pesos.
100 isa.
Pag red, bibigyan mo kami 100 pesos. <laughs> Hindi, okay na.
Ah, sige.
Basta pag limang bunot,
Hindi. Pag green, 100.
Basta green lang.
green 100, wala.
Pag yellow, wala. Pag red, kiss si Dave.
Mismo si Dave.
Bakit? May boyfriend ka ba? Oh, wala.
Baka magalit.
Oh, pwede. Wala rin naman siyang boyfriend eh.
Wala rin akong boyfriend.
Go na tayo sa ating pera sa Arinola.
Oh, game. Pero sa Arenola.
Limang bunot to ha. Pag limang sunod-sunod, 500 pesos to.
Huwag ka titingin ha. Huwag mo titignan. Titingala ka lang.
Pwede ka na umuwi, kota ka na.
Okay. Bawal ka
Pamerienda, guys. Pamerienda natin, guys.
Sige, sige.
sumilip, ah.
Unang bunot, tumingin ka sa kanya.
Oh, saan ka tumingin? Tingin ko doon.
Unang bunot.
Hindi na wala.
Uy!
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 100 pesos agad.
100 oh.
Akin na, akin na. Huwag ka tumingin.
O, tingin ka naman sa kanya. Sa kanya ka.
Tumingin.
Kay sa kanya ka tumingin.
Hindi, nandito yung ano eh, bola eh.
O, sa akin ka tumingin ulit. Ah, dito.
O, sa kanya. Yan.
Kay Bruno Mars. Kay Bruno Mars. Oh. Ah, yellow.
Oh!
Wala.
Bigyan mo kami 100. Isa pa. Uy, tinitingnan.
Hindi. Ay, kiss mo si Dave.
Yeah, red.
<laughs> Kiss mo si Dave.
Bawal sa kulto namin.
<laughs> Dito, dito, yan.
Dayo.
May dalawa ka pa.
Pula nga, kiss si Dave.
Dalawa.
Dalawa na lang, dalawa.
Dalawa.
Medyo te.
Ayun na. Oh, 200.
Wow! 200.
Isa na lang, isa na lang. Ito green.
Ito na lang.
Isa na lang, isa na lang.
Ito lang.
Ayun na. Ay, tumitingin, oh.
Hindi!
Ay, ay.
Ulit, ulit, ulit.
Nauuntog sa contact lens eh.
Ah, saan sige, sige.
Nakikita ko eh.
Oh, ito pa. Ayun na.
Nagre-reflect.
Ayun na, ayun na.
Darna!
Oh, yellow.
Wow!
Oh, 200.
Yellow.
Oh, bigyan mo ng 200.
200.
Di ba pwedeng isa pa?
Baka niya ito.
Isa pa?
Baka niya ito.
Oh, pero kikis mo si Dave. Ay, oo.
200. Ibigay ang 200.
200. Alam.
Uy, parang lugi naman siya doon sa ano.
Uy, sabihin malilikot ang kamay natin. Dalawa nakuha niyang green, so 200.
May merienda tayo, guys.
May pang 150 ka na.
Okay.
<laughs> May sukli.
Mahal na presyo ngayon, 200 na.
Ah, 200 dito. Hindi, provincial rate dito eh.
Wala na yung 150. Ah, oo, pwede.
100 lang dito. Ayan, marami.
Okay.
Ano pangalan mo pala ulit?
Step.
Yan si Steph.
Steph. Ay, maraming salamat kay Steph.
Tigisa na kami
Yan.
1, 200.
suka ah.
Ah.
Steph Curry.
Thank you po.
Ayan, oh, may pera sa Arinola.
Thank you.
Sige.